Hello mga kabuddy, magandang araw sa inyong lahat. Welcome back again to my channel. So sa mga kabuddy ko dyan na palagi nakasubaybay sa akin ay salamat sa inyo. At sa mga kabuddy ko dyan na mga silent viewers ay please subscribe to my YouTube channel for more farming tips and videos. So sa video na to mga kabuddy ay mag land preparation naman tayo sa huling pagkakataon. Ayan mga kabuddy, ito na yung pinakahuling area natin na land preparation mga kabuddy, no? Kasi ay naubusan tayo ng punla. Akala ko nung una mga kabuddy ay kasya yung pinunla natin, pero kulang pala. Pero so doon ay nanghingi tayo ng itatanim na palay sa aking na farmer lang dito at ayun, binigyan tayo. So dito natin itatanim mga kabuddy. So ayan, kinultivate na natin ito mga kabuddy, no? I-cultivate natin to gamit itong turtle o mudboat. So ayan ang ating napakalakas na operator mga kabuddy, si Dodong alias Ibasco Abapo. Ayan mga kabuddy. So ayan, so natalakay na natin itong mudboat mga kabuddy, no? So ito yung karaniwang ginagamit ng mga farmer, especially sa pagland preparation ng lupa, kasi naman ay napakaganda nito at napaka-efficient. So madali lang i-cultivate kapag ay mayroon kayong ganito mga kabuddy. Mas mainam ito mga kabuddy sa mga palaya na mga area na yun, yung mga punod, so tinatawag nila nga muddy na ano, muddy area. So napakaganda nito mga kabuddy. So ayan, nakita nyo naman mga kabuddy yung putik, pumuputik talaga yung nadaanan niya. So ito yung putik mga kabuddy, ito yung isa sa nagpapaganda sa ating tanim, ating palay. Ito yung nagsisilbing pagkain nila. Oh, yan mga kabuddy. So wag nyo lang anuhin mga kabuddy, no, kanang kapag nagland prep kayo, wag nyo lang buhangin yung ano, pilapil para yung mga putik na ganyan mga kabuddy ay nandyan lang sa ano, sa luwang nyo, hindi makalabas. So yan mga kabuddy, tips, no. So yun, yung mga damo niyan mga kabuddy ay malalanta lang yan mga kabuddy after a week siguro, kapag na ano niya ng tubig, na lublob ng tubig yan. So kailangan talaga mga kabuddy, pagkatapos itanim ito ay i-drain muna yung mga tubig para hindi kainin yung mga palay natin sa kuhol. At after mga ilang araw, siguro mga 5 days ganyan, ay pwede natin ito paanuhin ng tubig, papunduhan ng tubig para yung mga damo mga kabuddy ay hindi maka Maka ano sa palay, makaapekto. Kasi mga ilang araw lang yan mga kabady ay tutubo na yung mga damo sa palay na nagsasanhi ito ng stress sa ating palay. Meron silang competition sa lupa, so nutrients nga gagaling sa lupa. So yan mga kabady, kailangan na talaga namin itong tapusin kasi bukas na bukas ay schedule sa pagtatanim dito. Pakyawan ang pagtanim dito mga kabady. So ayun mga kabady, no. So bilisan lang natin ito mga kabady para madali lang itong matapos. So yun, keep on watching pa rin mga kabady. So yung mga dinaanan ng mudboat o turtle kung tawagin mga kabady ay sasapilin gamit itong kalabaw para malibel yung mapantay yung lupa. So ganyan lang ang pag pantay ng lupa mga kabady gamit yung kalabaw. So napaka-importante talaga mga kabady itong kalabaw sa pagland preparation ng lupa, lupang taniman. Ito yung para mapantay yan mga kabady ay kinakailangan yung may yung kahoy para din yung mga tubig ay padaloy-daloy lang at saka hindi masyadong kainin ng kuhol. So yan mga kabady, atin lang itong tapusin mga kabady, no. So panoorin nyo lang mga kabady ang video na to para ganon ay makapera tayo. So ayun mga kabady, keep on watching, stay tuned.
Ha? Ah, to atong i-zoom ng bilad sa kabaw. <laughs> Nawa. Nawa. Ya, katantawon. So ayan mga kabady, ay malapit na natin itong tapusin ang video na to. Ay sana ay may natutunan kayo sa aking vlog. So ito yung ating panghuli na land preparation mga kabady. So ayan, so expected na mga kabady na yung ating mga vlog sa susunod ay more about paano i-take care, paano pag-alaga ng ating taniman, ating palayan. So yan mga kabady, so salamat sa inyo. So yun, keep on supporting my videos. So yun. So thank you. See you in the next videos. Bye bye mga kabady.